Anak, kung ano man ang iniisip mo, gusto ko makinig ka muna sa akin. Ang alinmang bagay na ginawa ng pabigla-bigla, madalas ay mali. Ang pagtitiis ay hanggang wakas. Hanggang wakas ng buhay dito sa lupa. Sapagkat mayroong dumarating na buhay na doon ay wala ng pagtitiis. Kung ating susukatin yung haba ng ipagtitiis natin sa lupa, ay hindi katumbas yun nung kaligayahang makakamtan ng lahat ng nagtiis doon sa buhay na walang hanggan. Kaya wag mong sabihin yung hanggang kailan ka magtitiis. Kaya nga pagtitiis, mahabang panahon yun. Maaaring ito ay mangyari sa buong buhay ang pagtitiis. Subalit ito'y may ganti.